Ito lang. Isa. Good dragon!
Sama.
Good dragon!
Dragon.
<laughs> Woohoo! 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 Good dragon! Ay, dalawa sana ulit. Ay, mga kaibigan, ah, magaspang na. Wee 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 wee.
Update pa lang mga kay.
Mga kaibig. Espada. Espada po. Ito. Ito po mga kaibig. Pasayad po ito, pasayad. Ay, mga kaibig, oh. Lapit na po. Woohoo! Dragon siguro, dragon. Lapo. Ano, ewan ko kung anong klaseng isda ito mga kaibigan, pero malaki-laki ito. Yung mga kaibigan na. Mga kaibigan. Wala, yun. Okay. Yung mga kaibigan. Espada. Ano? Ito po, oh, mga kaibigan. Espada. Time check. eleven, alas onse. Mga kaibigan. Woohoo! Kaibigan. Dami na po. Ang lalim po natin ito mga kaibigan ay ano, one seventy. one seventy di pa. Oh, mga kaibigan. Um, yeah, malapit na. Huwag malikot yung camera ulit. Tamang steady lang. Para maganda tingnan. Yan mga kaibig, huwag malikot mag-camera.
Woo, lapit na po. Yan na, yan na, yan na. Oh, dalawa sana ulit. Ay, mga kaibigan, ah, magaspang na. Wee, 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 wee. Huwag malapit. Ulit. Woohoo! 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 Yan mga kaibigan, oh. Espada po, espada. Espada po, espada oh. Woo! Woo! Yan pa mga kaibigan, oh. Lahing. Liwit. Liwit po. Woohoo! Bah, oh, tampal. Oh, tampal. Woohoo! Woohoo! Wala. Hmm. Okay pa, okay pa. Cut mo. Dawi na ulit mga kaibig. Oh. Mondragon. Yun. Yo, mga kaibig, oh. Wow. Woo. Woo. Espada po. Ganda ng sabit. Oh. Ah, ang ganda ng sabit. Woo! Oh, mga kaibig. Hmm. Espada. Mga kaibig, oh. Espada po. Woo! Yan mga kaibig, huli namin. Right. Panibagong pain mga kaibig. Lawit ng lawit lang tayo. Kain. Kain po. Mga kaibig. Oh. Arya.
Okay, pare yan na po. Alright. Uh. Titingnan natin mga kaibig yung isang pa ano natin, isang palawit natin mga kaibig. Ito. Sabi na. Ah, meron na rin po. Ah. Ah. Woo. Malaki. Woo. Ah. Woohoo! Woohoo! Mga kaibig. Mawi na po isda. Woo! Woohoo! Bigat. Cut mo muna ulit. Cut mo ulit. Tapos ayusin, ayusin mo muna ulit yan. Nylon. Mamaya mo nilagay. Oh. Gawi na po. Kabilaan na. Kabilaan. Kabilaan na po. Woo! Dalawa, dalawa. Dalawa, dalawa. Dalawa sana. Dalawa. Yan mga kaibig, malapit na po. Yan na. Tumatakbo na. Dalawa, dalawa, dalawa. Isa lang. Isa. Good dragon!
Sama.
Good dragon!
Dragon.
<laughs> Woohoo! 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 Good dragon! Lapit, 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 lapit. Woohoo! Mga kaibigo. Woo! Laki! Woo! Di ba isa, isa, isa? Woo! Yan mga kaibig, laki po. Malaki pa sa akin. Oh. Woo! Woo! Mga kaibig. Woohoo! Oh. Laki po. Woo! Woo! Laki, mga kaibig. Woohoo! Right.
Woohoo! Woohoo! Arya, arya! Oh. Ah, mga kaibig, panibagong arya. Ching! Mga kaibig, panibagong arya tayo. Bye! Laki! Po! Oh, sa'yo na. Baka mo. Alright. Oh, doon sa ano, sa unahan. Dit. Cut mo. Naman po. Woohoo! Dami na naman po. Ready camera ulit. Woohoo! Ayan mga kaibig, kapit na po. Woo! Dami na naman po mga kaibig. Yan po, yan na. Yan na. Oh. Yan po, yan na po. Na, yan na. Na, yan na. Ito. Ay. Dragon. Aswang. Ay. Aswang pala. Kala ko dawi na. Woo. Oh. Aswang, pampain. Aswang pala. Right. Aswang. Aswang pala.
Cut. Ayan, mga kaibig, gawin na naman po ulit. Woo! Dragon, dragon. Dragon po ito, dragon. Dragon. Dragon na liwit, mga kaibig. Dragon na liwit. Ayan na. Ayan na po, ayan na. Ito na. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan ulit. Ayan na. Oh. Oh. Woo, dragon na liwit. Diyos, salamat po. Oh. Woo. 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 Dragon na liwit. Yan mga kaibig. Oh. Woo. Woo. Malaki na naman po. Yan mga kaibig. Oh. Woo. Dragon na liwit. Woohoo. Mga kaibig, oh. Woo. Yan mga kaibig. Woohoo. Thank you. Um, right. Panibagong area. Ito mga kaibig, oh. Ito po yung pamain natin. Yan, papain po natin ito mga kaibig, oh. Ipa- gagayatin lang po natin, slice lang po. Dawihin to mga kaibig dahil malangsa po. Right. Yan, ito yung ano, tuwalya. Ayan, oh. Yung ano, yung sagwan.
Sagbani.
Tuwalya pati. <laughs>
Tuwalya.
Woo! Yan mga kaibig. Oh. Gagayat po tayo ng ano, ito mga kaibig, oh. Woo! Papain natin. Dawihin ito. Try nyo sa mga nagliliwit dyan. Yan mga kaibig. Yan mga kaibig, baba kailangan sa gitna. Sabay doble natin. Talagang gusto-gusto ng mga malalaking isda. Tulad ng dragon. Lambod man, naglambod. Ah, kaibig. Lambod. Ikot-ikot yung ating ano. Ikot-ikot. Buwan ng espada.
Bagong area. Hmm. Kaya mga kaibig, oh. Ito po bahay natin, oh. Dalawa natin, dadalawahin. Para masarap pa ng espada. Oh. Dalawa. Suabe, suabe. Dragon. Woohoo. Right. Kaya mga kaibig, pauwi na po tayo. Alright. Time check, ah, mag alas kwatro na ng hapon. Kaya mga kaibig, pa hilig na ang araw. At kasama po natin si Lit, ang cameraman bo cameraman boy. Oh. Oh, oh. Ang cameraman boy. Yan po ang cameraman boy natin ngayon. Kaya ka, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. At i-click ang bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod pang vlog. Mga kaibig, ang cameraman boy. Ang cameraman boy. Alright. Medyo maami-amihan na ulit mga kaibig. Kamusta kayo mga kaibig? Napakadalang na natin mag-vlog. Nga mga kaibig. Woohoo! Makakapambigas naman tayo sa panghuli natin mga kaibig. Makakapambigas tayo. Woo! Kaya mga kaibig, thanks for watching. Salamat po. Woohoo! Kaibig, tuloy ka lang ng araw. Dapat na